Sinisiraan niya yung kapatid ko. My goodness. Gusto ko lang malaman mo na alam ko yung mga pinagsasasabi mo. Nanahimik kami kasagsagan ng issue eh. Pwede mo nang gawin-gawin sa amin, gawin sa amin yung mga ginagawa mo. Gusto ko lang na kumalat ito tapos makita niya para alam niya na hindi niya, para alam niya na alam ko yung <laughs> ginagawa niya.
Welcome back po sa ating YouTube channel na Ka Nholy Vlog. Paki-like and share po ng video natin ito. At sa mga bago naman na ngayon palang makakapanood, huwag niyo pong kalimutan i-subscribe Ka Nholy Vlog at pindutin ang notification bell nang sa ganon na-update po kayo pag ako'y may bagong upload video. Mega love shoutout po sa inyong lahat na Kalingap viewers, Kalingap partners, at sa mga Joynatics, mega love shoutout po. Ganon din po kay Kuya Val Santos Matubang, kay Ate Edna Vlog, kay Kalingap Rab at kay Ma'am Jack. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Ito po tayo magbibigay ng isang maiksing reaction lang dahil dito sa ating napanood sa live ni Rhea Mix Vlog na kapatid ni Joy Diwata. Nagulat ako ano habang nanonood sapagkat sabi niya na akala ta niya raw ay tapos na yung issue. Kasi ilang weeks na rin, di po ba, na tahimik na yung issue. Pero sa sinabi dito ni Rhea na may natanggap daw siya na o may nag-send sa kanyang isang screenshot na G C. Ang nakalagay doon ay pinag-uusapan o puro paninira kay Joy Diwata na hindi man lang daw pinagtanggol dito si Joy. Nako, ano ba yan? Kaya nag, kaya nagtataka rito si Rhea na akala ko ba ika tapos na ang issue. At ang isa pa ano po ay kilalang kilala raw ni Rhea ito. Sinubukan niya nga raw na kontakin eh. Kaya nakakasiguro si Rhea na kilala niya ang taong ito, nakakasama niya. At sabi pa nga niya rito na ginagalang, tinitingala ni Nanay Imelda ang taong ito. Pero hindi sukat akalain na ganun ang ginagawang paninira para kay Joy Diwata. At hindi lang po uh, isang tao ang kinakausap nito para siraan si Joy. At ang matindi pa, mismong sponsor pa po ang isa sa kinausap nito para siraan si Joy Diwata. Aba, ay matindi nga naman. Ano? Sinisiraan si Joy Diwata sa sponsors. Kaya nasabi dito ni Rhea na, aba hindi lang pala beneficiary ang winawakwak, kundi maging sponsor, winawakwak din. Pero ang tanong, nawakwak kaya yung sponsor na yon? Kaya dapat maging matalino tayo, hindi agad tayo naniniwala do sa isang panig. Kailangan timbangin natin, kailangan alamin din natin. Ano po? Ang isang masakit pa rito para kina Rhea, ano po, ay yung sinabi na binaligtad pa ika yung issue.
Ano po? Bali binaligtad yung issue, kumbaga talagang si Joy yung uh, may ginawang hindi maganda ayon dito kay Rhea. Yun po ang ginagawang paninira dito kay Joy. Grabe naman. Grabe naman itong taong ito. Kaya talagang si Rhea hindi na nakapagpigil na magsalita. At nagpapasalamat nga rin siya na nagkaroon siya ng channel para mailabas din yung kanilang side, yung kanilang hinaing. Di po ba? Mga kalingap, mga Joynatics dyan. Sobra naman yung taong yan. Ano po? At talagang sponsor pa rin yung isang kinakausap. May habol, may gustong habulin. Pag sponsor, kinakausap mo, anong, ha- anong gustong habulin noon? Kaya naman sabi ni Rhea ay, iyon na ika, yung sponsor. Kung makukuha mo. Kung makukuha mo lang. Kasi kilala ni Rhea ang mga sponsors na matatalino yan. Alam nila ang nangyayari. Kaya naman talaga si Rhea ay nakapag-live at gustong magsalita para makarating sa taong iyon yung kanyang ginagawang paninira. At gusto niyang uh, maikalat. Ano po? Kaya tutulungan natin na maikalat yung sinabi ni Rhea. Makarating doon sa taong itong naninira. Ibang, ibang klase din naman talaga. Kasi ayon pa rin kay Rhea, noon nakakasama niya, nakikita, maganda naman ika ang pakisama. Pero ngayon, nag-iba, baka wala nang pakinabang. Siguro dahil wala nang pakinabang kay Joy, kaya gano'n na lang, sinisiraan. Napagsasalitaan ng hindi maganda si Joy Diwata. O na sinisiraan sa ibang tao si Joy Diwata. Kaya ito po, ipapapanood ko po sa inyo ang mga sinabi dito ni Rhea Mix Vlog sa kanyang live. Ito po, panoorin nyo.
Sinisiraan niya yung kapatid ko. My goodness. First time ko itong gagawin and ito na yung last time na magsasalita ako. Ano? Kasi gusto ko lang siyang, gusto ko lang na malaman niya na hindi porket ano, nanahimik kami, hindi porket tahimik lang kami at hindi pumapatol, eh pwede niya nang gawin yun, ano, sa pamilya namin. No, hindi po pwede yun. Saka, ano, hindi hindi mo ba iniisip na yung mga mga taong pinag yung mga taong ginagamit mo para siraan kami, yung mga taong sinisiraan sa mga yung mga taong sinisiraan mo kami. At paano ba? Di ba may, may kausap siya, tapos sinisiraan niya kami sa kausap niya, hindi niya ba alam na yung taong yun, eh, and sa'yo, sa mga sinabi mo tungkol sa kapatid ko, nakarating yun sa akin. Nakarating yun sa akin. At hindi ko yun pinakita kila mama, hindi ko na yun pinakita kila mama. Kasi nga, sobrang nilulook up siya ni mama. Ano kaya hindi ko yun ipinakita kay mama. Pero grabe ka. <laughs> Grabe siya. Sino yun? Hindi ako magne-name drop. Gusto ko lang malaman mo na alam ko yung mga pinagsasasabi mo.
No? Na hindi porket ano, nanahimik kami kasagsagan ng issue, eh, pwede mo nang gawin-gawin sa amin, gawin sa amin yung mga ginagawa mo sa ibang tao. Hindi mo yun pwedeng gawin sa amin at itigil mo na yun. Hindi ako magne-name drop. Gusto ko lang na kumalat ito tapos makita niya para alam niya na hindi niya, para alam niya na alam ko yung <laughs> ginagawa niya. Nakakatawa ka. Grabe ka manira. Hmm. Saka, alam mo ba, hindi lang pala ano, hindi lang beneficiary yung may wakwak, pati sponsor winawakwak na din. Hindi ko alam kung gawain niya, no? Sanay na sanay siyang ganyang gawain niya. Pero hindi kasi maganda yun. Saka, hindi naman, eto ha, ano lang to sa'yo, parang sana matuto ka na ano, na hindi lahat na nakakausap mo, pwede mong siraan yung ibang tao dun sa kausap mo. Kasi nga, ma- paano kung bumaligtad yun? And ganito nga nangyari, nakarating naman sa akin yung mga pinagsasabi mo dun sa ibang tao tungkol sa kapatid ko at tungkol kung kani-kanino. O, paano ka na? Paano kung ano? Paano kung yung conversation niyo ay ikalat niyang kausap mo? O paano yun na yung career mo? Tumami- tumahimik nga kami and wala kaming masamang para sa akin. And alam naman ninyo lahat na wala kaming masamang sinabi sa'yo, wala kaming pinakitang masama sa iyo. Pero at the end of the day, ganun pa rin yung masasabi mo sa amin. Para saan? Para ano? Nanahimik kami kasi nga, wala man, wala kaming nakikita ang ginawa mong masama sa amin noon. Wala kaming, at kahit may makita kami, as long as hindi yun para sa amin, hindi mo kami gagawa ng masama, wala kang sinabing masama sa amin sa social media mo, wala kaming sinabi sa yung, wala kaming sinabing masama patungkol sa'yo. And sa totoo lang, pag nababanggit ng ibang tao yung pangalan mo, dinedefend ko pa eh, na wala, na wala naman akong nakikitang masamang ginagawa mo, and ganito ka, ganyan ka naman pag kasama ka namin. Ganon, kasi genuine, genuine yung ano, pakikitungo ko sa'yo. Yung pakikitungo namin sa'yo, ng buong pamilya namin. Kung ano yung nakita mo sa amin, yun na yun, yun na kami. Wala kaming itinatago para sabihin mo dyan sa mga nakakausap mo na may gantong attitude si ganto, na ganto, ganyan. Ay nako. Grabe, grabe nga ang ginawa niya sa kapatid ko. And ikaw ha, grabe yung grabe yung ano, pagbaligtad mo ng ano, binaligtad niya yung ano, yung issue. Binalig, I mean, binaligtad niya, basta binaligtad niya yung ano, yung sitwasyon na parang si ganto ang may ganto, ganyan, ganyan. Ay, nako. Nakakatawa ka. Parang kahit ako, kung ako, kung ibang tao ako, tapos ma, ma, masa, marinig ko yung mga sinasabi mo, matatawa na lang ako sa'yo. Lalo na kung alam na alam ko na hindi naman ganun. No, hindi yan si Kuya Bobby. No, no, no. Hindi si Kuya Bobby, hindi si Ate Hana, hindi sila Kuya Brooks. Hindi. Wala akong babanggitin na pangalan. Pero para sa'yo, wag mo nang uulitin yan kasi pag may narinig pa ako, ikaw na kakausapin kita. Hindi kita ma, ano, hindi kita makontak eh. Kasi totoo, nakita ko naman, sinend kasi sa akin nung ano, nung isang, may isang supporter na nag-send sa akin ng convo nyo. And grabe yung mga pinagsasabi mo.
Talagang purong-purong pani, paninira kay Joy. Wala, wala kang binanggit doon na pinupuri mo man lang si Joy. Lahat yun paninira. No, hindi si Kuya Dan. Kuya Dan, wala siyang pinakitang masama sa amin. Off cam, on, wala. Sana makarating to sa kanya, ano, na alam ko yung mga pinagsasabi mo sa ibang tao patungkol sa
Ayan, napanood niyo po, no? Grabe, ano? Grabe nga naman yung ginagawang uh, paninira ng taong ito. Yung patay na ang issue, tapos hindi pa rin tumitigil sa paninira. Ano yun? Ano po? At pati sa sponsor pa. Grabe, ano? May hinahabol. Kaya ganun. Ano sa palagay nyo? Mga viewers dyan. Kasi kung ito yung sponsor ni Joy, ano po, at sinisiraan siya, abay, ibig sabihin, ano, gusto ay layuan si Joy ng sponsor na ito. So, talagang nakakatakot talaga ang taong itong naninira. Ano po, ayon dyan sa ating napanood. Pero diyan po ay may mga binanggit si Rhea na mga pangalan ng tao at hindi daw po yung mga yon. May binanggit siya dyan. Kaya sino kaya ang taong ito na ayaw banggitin ni Rhea? Pero pag ito ay hindi tumigil, baka sa huli ay sa publiko na rin ni Rhea ito, itong pangalan ng taong ito. Ano po, na maaari ikang uh, ikasira ng kanyang karir. At naandyan din ha, isang YouTuber din daw po eh. Ano po, at kilalang kilala talaga ni Rhea. Siyang siya yun. Kayo po, mga viewers dyan, sino <laughs> may idea ba kayo? <laughs> Ah, kung sino pong idea nyo, ah, <laughs> inyo na lang po yan. Ano? Huwag nyo na pong uh, ipagkalat pa at baka kayo eh mamali pa, eh, lalong ikasama. Ano? Lalo pang hindi maging maganda ang kalabasan. Ano po? So ayun po. Hanggang dito na lang po at nagpapaalam na si Nholy Vlog sa ating maiksing uh, reaction video patungkol dito sa paninira kay Joy Diwata ng isang kakilala rin ni na Rhea Mix Vlog ng kanilang family. Bye-bye na po at huwag niyo pong kalimutan i-like and share ang video natin ito. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye.